Hello mga kanining, magandang umaga, magandang tanghali, magandang gabi saan mang sulok ng daigdig. And of course, magandang gabi sa Philippines. I-flex ko lang ang dagat. For today's video, ayan guys, makikita natin ang kalawakan ng dagat. At mayroong lumilipad na airplane. Papalapag na yan ang airplane. Ayan oh, makikita nyo dyan parang ano, parang island-island. Dyan yung airport. Dyan na yan lalapag ang eroplano. Kung minsan makikita natin ang eroplano na masyado close siya sa bahay namin. Ayan, malapit. Kung minsan makikita natin na malapit yung eroplano, kitang-kita talaga yung pangalan kung anong mga pangalan ng eroplano na dumadaan dyan. Pero ngayon ay sa malayo sila dumaan. Kaya makikita natin na ang liit-liit ng eroplano. Makikita natin na ang lawak-lawak ng dagat. At saka matahimik, hindi pa malaki yung mga alon dyan. And of course guys, tingnan ninyo, mayroon din mga motorboat. Ayan. Dalawang motorboat pero yung isa hindi na gaano makita. Andyan lang yan sa ano, sa makikita mula sa view sa balkon namin. O di ba guys, ang ganda no, ang ganda tingnan. Ang dagat, ang lawak-lawak. Ito lang po ang aking mai-share sa inyo. Hanggang sa susunod na naman nating pagkikita. So, hanggang dito na lang po guys. Maraming salamat sa panood nyo. Bye!
Yeah. Bring you up. Yeah, come on.